Good morning mga kabakyard. Dito na naman tayo sa ating daily routine, sa ating exercise na ating mga hinahandang panlaban. Ayan, morning at saka hapon. Ayan, hagisan natin ng kunting crack corn para siya ay kumaskas. Ayan. Nakahanda-handa na rin yan siya para sa labanan. Exercise lang natin siya para gumanda ang kanyang cutting ability at madagdagan ng kanyang lakas, kanyang katawan, at yan, lakas ng pakpak. Good morning sa lahat nating mga kabakyard dyan. Kumusta kayo dyan? Maraming labanan ngayon. Maganda talaga ngayon kung marami kang mga papisa, mga palahi na. Kasi maganda ang papremyuhan. Talagang bagay na bagay sa ating mga backyard. Walang pot money at makalaban na tayo ng may per win. Malaking tulong sa atin yan. Kaya kunting exercise lang sa ating mga alagang manok. Yan si Whitey. Ano to? Red. Red line to. Ang nanay nito Red Game Farm. Ang broodcock ko nito yung sweater tapi ko na B-boy, anak sa B-boy. Ayan siya. Pag nagkapira, mailaban namin to sa 2 hits sa Gentry Cockpit. Kasama yung puti kong isa. Ayan siya. What up, what up? Thank you very much. Thank you for watching. Salamat sa mga sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat. Hindi ko kayo maisa-isa at lagi akong nagpapasalamat sa inyong lahat at God bless sa inyo kanya-kanyang pamilya sa sumuporta sa akin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa aking maliit na channel, Amel Backyard Vlogs. Please, please po. Thank you very much. Salamat po. God bless sa lahat. Mga kabakyard, mga handlers, gappers. Ayan, kunting exercise lang tayo. What up, what up? Good morning, good morning. Ayan, dito tayo sa ating backyard. Ito yung backyard ko. Ayan. Ayan, nakabakod na yun doon. May magawa na rin akong kulungan. Oh. Ayan, kulungan ko. What up? Thank you for watching. Bye-bye.